Isang linggo ng tambak ang labahin ni Nanay Gloria. Wala na kasi silang supply ng tubig sa Barangay Santo Rosario mula sa Baguio Water District. Kaya ngayong araw, pinagtiisan niya munang maglaba sa gilid ng sapa gamit ang tubig sa bukal.
Mahirap talaga, walang importante, tubig talaga. Kasi kung magkaroon ng aberya, saan kukuha? Wala naman ng tubig dyan.
Tanging ang bukal lang na ito ang kanilang pinagkukunan ng tubig tuwing wala silang supply mula sa Bawadi. Pero pati ang bukal nagsimula ng matuyuan dahil sa kawalan ng ulan. Ayon sa barangay kagawad na si Rosana, naranasan na nila ang higit sampung araw na walang tubig. Gustuhin man nila magpa-deliver mula sa mga water delivery service, mahaba na rin daw ang pila.
Ngayon po, sa taghirap po ng tubig, hirap na po kami. Kung sa delivery water po ay pila po, paano po kaya to kapag wala na po siya?
Natutuwa naman raw sila sa tuwing nagkakaroon ng supply ng tubig sa kanilang barangay. Pero madalas daw nangyayari ito tuwing gabi o madaling araw. Kaya ang ilan sa mga residente mula sa matataas na lugar sa barangay, kinakailangan pang bumaba makasalok lamang ng tubig.
Yung mga iba po, hindi na po nakakaigib. Hindi po sila nakakapuno. Kami po, kami po, puyatan na lang po ginagawa namin para magkatubig lang po kami rito ho.
Eh sana, dati-dati naman nagbibigay sila, kung minsan tatlong beses sa isang linggo. Eh ngayon isa lang. Bihira pa.
Ayon sa pahayag ng Baguio Water District, ang nararanasang mahinang supply ng tubig sa Baguio City ay resulta raw ng seasonal decline of water ngayong tag-init. Madalas raw natamaan ito mga nasa dulo ng distribution line at mga matataas na lugar. Sa inilabas na advisory ng Baguio Water District ngayong linggo, aabot na sa higit tatlumpung lugar ang nakararanas ng mahinang supply ng tubig. Pero dahil sa paglala ng El Niño sa bansa, posibleng madagdagan pa ang mga lugar na magkakaproblema sa supply ng tubig. Ayon sa PAGASA, inaasahan na paiigtingin pa ng easterlies ang tag-init sa bansa ngayong Abril hanggang Mayo. Asahan pa rin naman daw ang konting pag-uulang dala ng easterlies, pero mas magdadala ito ng mas mainit at maalinsangang panahon.
Doon sa easterlies na yan, mainit ang ibubuga niyang hangin sa atin. And then doon naman nag, uh, habang mainit, doon naman nagde-develop yung mga kwan natin, cloudiness.
Tanging magagawa sa ngayon ng Bawadi ay magsagawa muna ng equal distribution ng tubig at hanggat maaari raw ay magtipid sa paggamit ng tubig. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.